Mga kaisan, magandang umaga po. Kami po magbibisita ni Utol ng tubigan din sa kabila. Ito po yung bago nating ano area. Tao toy.
Tara. Papatubig po, ang tubigan. Tara, utol.
Yan, biro. Yan, mga kaisan, may tagba kami. Ay dito, ito may kasama po itong ano ay kubo. Ay doon po lagi nakikita ni Daddy yung ano ni Maromeo po, yung ahas na yan laki daw ano.
Oo, nakita ni Daddy.
Tinusok daw po niya ang panimot ay sala.
Hala.
Dito po nahabol din yung taga-ibas.
Taga-ibas. Doon sa Ilaya. Dito sa...
Dito nangangarga po dito. Tapos ay si Kuya Itog. Yan.
Yung nagawa nito.
Ito po yung ginaang nagawa nito po si Kuya Itog. Niyugang ito.
Pero nabalagtas daw dito.
Dito nabalagtas.
Pero malibit na kita dyan sa may dampa.
Saan?
Sa dampa. Diyan na nga.
Nagisak na nga pala utoy ari. Kailangan nga pala eh.
May motor ha. Nakasakit na dumaan. May motor, araduhin.
Nasitsit daw utoy ay.
Oo. Sabi ni Daddy.
Ito pong hawak natin ito. Pang ano po ito? Takot po dito ang ahas. Yan dito ay utoy.
Di na nga utol.
Hindi.
Oo.
Nakakatakot naman.
Dito lang paikot-ikot.
Hindi po naman natin pwedeng papuntahin sina Cobra Prince pag wala. Ay, nakakahiya din naman po. Ay,
Mga di ba siguradong talagang ano-ano.
nasa loob.
Nasa loob.
Kami lang po ay magpapatubig mga kainsan. Dini. Yan, shout out nga pala kay paring Umar sa Dubai. Yan, nasa Dubai din, kasabayan din natin mag-abroad yun. Pero nandun pa siya.
Tagal na doon ay.
Dubai naman siya, Dubai.
Dubai.
Kami po dati ang nagtatabas dito. Yan, upahan po dati, tayo dati ni Maromeo. Yan, kay daddy po. Dito po tayo na nagtatabas. Ang sahod pa namin noon, 200, 220, 280.
Eight.
Ano kasi daddy? Tao po, daddy! Woo! Hindi may ano po may palisdaan din.
Yung minaimik.
Nasa daddy? May palisdaan din po si daddy dito.
Ayo.
Ay, si Daddy oh.
Woo! <laughs> Sabihin niya.
Ay, Daddy oh.
Ay, dati tatabas na ano.
Eh, si Daddy po ang lagi nakakakita ng ahas. Ayun.
Ang ito, may balsa o ganda oh.
Ayun.
Ano yung palisdaan?
Oh, ay Daddy.
Malit din tubig ano.
Ay, delikado po't na nanghahabol po. Ay, pero ang gusto namin talagang naandun ba? Sure ball na nasa loob.
Aba!
Diyan ba yung ahas na malaki sa dampa?
Ha? Aba, ay nung makita ko, wala akong
Ay, kaya nga.
pinaktan mo ba?
Aba, yung may bukas.
Ay, sinadura ba?
Ay, wala akong sinadura.
Unay ang mistay po ng
Ah.
Lapit.
Ano po na muna?
Ay, gano'n, malaki Daddy, malaki. Gabinti.
Aba.
Malaki. Malaki sa gitna nakita namin ng
Ari Daddy, ari, ari, ari.
yun ba? Ayan, yan, yan, kawayan yan.
Adi, pagkalaki-laki pala.
Ang malaki.
Ari Daddy, ari, ari.
Oo, yan, yan, yan.
Oo.
Ay, ang butas ng, ay, yun, ako kumuha banig.
Oo.
Yun ay may sahig ay, bang papagan, ano.
Oo.
Ay, kinuha ko dinampot ko.
Nasichit.
Pinabas na siya. Hindi ako masiya. <laughs> Ano ba sinilip ko? Wala ka ganun. Aba, yung pagkalaki-laki. Hindi kinuha ko ba yung balagbitan ng freezer?
Ay, baka ito yung window na natin sa ilalim.
Tinuunan ko.
Ng panimot.
Hindi nung kawayan.
Oo.
Sigaw na sigaw, nagpipressure naman sila. At ang ko ang banig, nagpipressure na.
Oo.
Hey, Ariel! Hindi ako natawag din. Oh, Carlo! <laughs> Abay, wala na to. Dahil sigaw ko, dalhin yung panimot. Yung gano'n ko ba panimot na tinidor ng apugan?
Oo. Ay, yung ganong malaki.
Oh, hindi, ba, mahaba yun, nagkaganito, ang talim nun. Ay kaganar ang talim nun ay.
Oo.
Ay, ayad na ayad yun ay. <laughs> Ay, sa dalhin. Ay, hindi nga sigaw, ay, nakatuon ba ako? Nakatuon yung kawayan ko doon sa katawan, nasa dinding. Ay, nagkaganunan talaga. Ah, talaga, ang tagal naman. Ay, tumasmod. Pero may aga na rin butas, natunog ang hero. Paglabas.
Ay, nasaktan po, nasaktan na.
Oo.
Ay. Hindi.
Aba, tingnan na rin ko na.
Delikado pag nasaktan yung mga habol na po yun.
Hindi ko mapalo.
Ay, kung baka kasya dun sa, ayan, nakakatakot naman. Baka di doon natira, Daddy.
Ay, tanong mo, ando sa amin, sa amin, sa amin talaga. Noon nakikita na rin nila na may ahas talaga doon.
Sa loob.
Oo.
Nasa loob.
Ay, kung na kaya, bukas tingnan natin.
Oo.
Ay, nakakatakot dati.
<laughs>
Baka...
Hindi, ano ba naman yun na doon agad? Ako kinaalampag ko. Aba, baka nakabitin na eh. <laughs> Ay, hindi ako. Ay, hindi.
Kita mo yung nasa ilalim agad. May mga sako-sako ba?
Alin?
Sa ilalim, may sako.
Wala. Wala naman, hawa naman yung dampangin na sa loob ah.
Kita mo yung nasa ilalim.
Eh, nasa ilalim nga nung, nasa ilalim nung sahig. Basta nasa sahig. Siya. Ay, ang butas naman doon.
Wala, nakakatakot ano. Titingnan natin, daddy.
<laughs> Ayan natin.
Ito baka tayo habulin.
Ay,
Hindi, pag naandun tita, di, daddy, di ba pupunta ko si Cobra Prince?
Yung laki pala, nalagabong, nasaktan na pala ay.
ay gano'n ay bagay ba linis ang, yung linis ang butas?
Pinakang bahayan.
Oo.
Ang ilalim po ba yung longgang na mga?
Ha?
Ang ilalim po, longgang na.
Lunganggang yun?
Ay.
Nagtutubigan ka na ba, daddy?
Ay hindi, ako nagsasampa. Ay, wala naman tubig. Ngayon, binubuksan.
Kailan natin magkakatubig?
Ano? Aba, binubuksan ngayon. Pero sa Sabado, hindi natapos ay. Ang dami, nasa 30 sako. Kaya ayun naman tinira naman ang Maresek. Luganggang na, luganggang na.
Ay, aring kabakay puro kati na rin.
Aba, ang lawak ng araw doon.
Wala ka na pala dading tamba doon sa daddy mo.
Saan ba?
Doon sa taas.
Saan ba? Ah, wala. Magmagmaglalong pa ako doon. Kasi pag may tao, alam ko nung ato ay,
Oo, may tao. Sabi ko nasa kasi daddy.
eh, sinabi ko sa nanay mo, sabi ko, ay, ingat sila doon. At,
Ay, ako naman dati hindi papasok doon. Doon ako.
ay, yung papa, makita mo papa.
Pero hindi po natugsok ng inyong panimot na...
Eh, wala nga akong dala, ako lang banig.
Ah, hindi po ba?
Eh, di kinuha ko lang balag nitang taga na rin noon.
Are pala dati yung ating mga tinatabasan daddy.
Ayun ba?
Are, tayo dati ah. Yung palabak. Ay, ay, parang pa rin pala hanggang ngayon yan.
Ay, arila ah.
Ay, yung kabila mo na, di.
Tabas yun, kaya lang ako di ganyan.
Oo.
Eh!
Oh, oh.
Santa ba ano?
Ay, isipin mo yung inuunang katapusan, inalis ang na BBC, pero inalis.
Oh.
Tapos nilagyan naman itang sa kinadtad daw naman. Ano?
Ay, walang lock daddy.
Wala.
Oh.
Kulay puti po ba nata? Kulay puti.
Walang.
Oo, puti.
Ay, puti. Hindi ko ito nung nahuli sa bahay itim. Baba po lumbas.
Aba.
Kaya,
Nakakatakot dati. Sige lang, ano.
kaya pag ng ganun yun. Yun ay nakita ko doon.
Saan po?
Doon sa sulok na yun. Dito doon ko. Doon sa saong yun ay may butas na agad na rin.
Hmm.
Ay natunog pa yung hero na lumabas.
Ah.
Oo.
Sa likod po rin pito. Basa likod pito.
Ha?
Baka pala pati yung mga ilang taon na rin hindi nabubuksan, ano.
Hindi na. Nung sila.
Ah, may saging pa. Ah, nabubuksan siguro din pala.
Ay, oo nga. Ganun ko na nila din ah. Ay, ang dami na.
Ah, dati, baka nga dati.
Ba, lumbas po.
Yung tambak dito, yung tambak dito.
Dito may butas ay ito, may butas. Ito. Dito sa part may butas. Talagang dito, lugang ito ay. Marami nung nakakita. Hindi naman ako nakakita. Hindi sa amin.
Sami po ba si Tiyo Sami?
Oo, tanong mo.
Mapanti yan.
Biratay natin. Ito may butas. Oo, tinakpan ng butas na rin. Are, din eh.
Huwag na daddy. Baka mamaya ay nadiyan ay.
Kutob nila ay nasa ako na, may hindi ko lang alam kung saan napasok.
Sa flooring natira yan.
Sa flooring nga, sa loob.
May mga butas din pala daddy eh.
Marami pong butas.
Maraming butas ito. Ay, ito ay ito.
Ayan.
Pantay mo ito. Sa doon, sa tagliran doon. Basta dito ito. Ito yung ako nang nagtabunan ko nito. Siniksikan ko ito. At ito yung lakad ka doon ng butas.
Oo.
Di yan.
May mga saging po, nabulok lang.
Ay, napasok naman sila din ah.
Daddy.
Delikado pala yan. Dapat yung ang ilalim ay ano po, magiba. Gawa ng angat na ay.
Oo, ito. Ay.
Ang flooring.
Ay! Puta, nakakatakot ito daddy.
Hindi, ay, hindi. Nakatuon sa hero ay, hindi na ha.
Saan mo tinuunan daddy? Diyan.
Diyan ay, hindi ko na mapupok ah.
<laughs> Yan ang pagkaduwag eh. Baka biglang gumanon.
Hindi niya. Tinutunan ko. Ay, kung yung ba'y dinit ko na, edi, yung pa ako na.
Kaya, ay kung may pisto ka daddy, yari mo pala.
Ay, wala nga. Kung bagay din sa hawan na yun.
Ba't kaya sila kalimitan daddy sa dampana natin?
Ay, samantalang ito'y linis na linis.
Sa dampana sila natira, kalimitan ano.
Walang ganyang tambak nung ako. Ito'y ayos.
Yan sa ng flooring utol ano.
Yan nasa flooring, uman.
Wala diyan. Asa po lumusot nung inyong ano po silantat?
Oo, sa likuran nga doon.
Doon lang lumusot.
Oo, doon. May butas na gano'n rin.
Ah.
Ay, nakayod. Ay, ginawa ko yan.
Maganda yung makikita ko talaga dito.
Ang ginawa ko doon sa badampang yan. Hindi ko na yung sinarhan.
Oo.
Yan, open-open yan. Tanong mo ang Sami, tanong mo kayo Sami. Sabi ni Sami nga, <laughs> talaga meron, hindi natin ah.
Yan dati sa daddy mo ba? Kung palagi ko dati may kasamahan, yari mo yun. Kung may kasama ka dito.
Oo.
Mga butas ay. Sa po lumabas diyan. Ay, wala man pong butas ah.
Ay, nakatinakpan.
Ah, tinakpan na.
Nandiyan nalusot.
Lulubtob.
Hindi ni daddy. Ay, tinakpan na ano.
Siguro kaya lumabas, ay hindi siya makapasok na sa flooring.
Oo.
At ako ay taan niyang binundol. Ah, ay, napangit, ay, napangit.
Nakagat.
<laughs> Oo.
Ah.
Abay, wala na eh. Ay, nakatuon na kayo kung ilang laspog. Oh.
May hindi ng ano.
Abay, ano laki yan ng haba, mahaba din.
Hindi ng damba.
Ah.
Ay, yung nakita ko doon sa may gatunto. Ay, malaki doon.
Ah, mas malaki.
Aba!
Oo naman. Ay, talaga bino.
Pero mababakat ko rin yung dati. Ako lagi nagbibisita halimbawa, ano. Hanggang saan na hanggang na rin, Kuya Ben?
Sintasan din eh. Eh.
Hanggang saan na rin? Aring may sintasan.
Oo, ayan, may sintasan. Anyan pa rito.
Aring din eh.
Oo, kilala naman na eh. Yan, narin bulwagan na rin yan.
No, yan eh.
Yan. Yan ang pansol doon, yung tap ng maliliit na luwang, dalawang pansol, pinapansulan ko.
Ah, siya nga dati.
Ako lang ako nagugula, tingnan ko lang ako.
Dadaan kami din sa bato. Hindi nga ba natin nung araw eh, nahihiraman ng mga gamit?
Oo ah.
Ng mga ano-ano, ng mga plato ano.
Oo. Oo. O, dyan na yan.
Aring daan ka rin.
Oo, ayan. Masok ko doon sa hawan. Doon, sa unay na doon nila na.
Kumbaga nung unang panahon, ang sabi ni Mamang Ayong, nahihiraman daw ng mga gamit ano.
Oo, ano, ay pati nagtutugtugan doon. Rondalya. <laughs> Ay, oo, siguro.
Mga engkanto nakatira. Ah.
Ano kami ba akong kasal ah? Sa Asparito guys, sabi namin, doon natin Asparito, ako na din kami. Kaya na magpatunog ng sinda ko na nang magsakay ang istasyon na radyo, hinahanap namin mag-asawa. Abay, rondalyahan na eh. Ano, maganda.
Yung pala, dini pala.
Malakas. Oo, <laughs> kaya huwasan na. Maranday! Aba, kami mag-asawa din nagkantot. Sabi, tayo punta sa Gumaka. Maranday! O bakit? Ay, ang ganda ng tugtog. Ay, parang niyo, isang istasyon ba radyo? At yung niya, ang lakas din. Ang lakas. Aba, <laughs> hindi.
Wala pala.
Wala.
Yung pala dini. Meron nga daw dati dini.
Oo,
Dini daw dati nanghihiram ng mga platong gagamitin sa barangay ano.
oo, nung una naman, nung una na, pag kilala ang taga rito, hindi kayo na ano. Kumbaga, kilala ka. At yun ay may nakikiraan yun eh. Basta di kayo nakahiga kung bawin nalim pungatang ang, oh, maan po, Mang Jose, ako makikiraan. Ay, siya, ay, si kaibigan.
Tao din ba yun ng mga engkanto?
Hindi, sabi ng matandang Benito ay, yung asawa niya ay nakatalikod ay, sabi daw, aba, sino ba yung naihi doon sa niyog? Benito, may naihing tao sa niyog. Sabi gano'n. Ay, sabi ng matandang Benito, ay doon na daan. Ay, tanaw ko. Ay, aba, eh, binayaan ng Benito. Ay, nung lumingon, <laughs> ay sabi na ko na, ay, ulo ay kabayo. <laughs> Sabi ko gano'n.
Ah.
Ay, ganito.
Engkanto. Sige daddy.
Ay, maraming kaya ito na.
<laughs> Ulit ka ba yun?
Sige daddy, salamat ah.
Oo.
Oo. Mga may sakit nadala ng gulay.
Chiyo!
Yan mga kainsan, ang makakahangga natin dito. Ito ay bali-balita. Hindi ko ang nagkukwento sa amin dati dito. Sina Mamang Ayong, sina Daddy, na dito po, yun. Dadaan po kami sa ilalim. Noong araw, yung pong barangay Pook, doon nanghihiram ng mga ano, ginto at saka
Gandang plato.
gintong plato, kutsara, mga tanso, sinaunang kawaling malalaki, nahihiraman.
Kutsara.
Kumbaga, halimbawa, for example, ngayon ay gamit ng barangay.
Ang nagkukwento rin sa amin yun, si Mama Ayong ay sumalangit nawa. Ay, hamo, makikihiram po ng kawali. Kinabukasan na ando na, pero hindi makikita ng tao. Hindi mo makikita kung sino yung hinihiraman mo. Oh, totoo po yun. Kaya, dadaanan din natin mga kainsan. Yun, kahanggalaang natin yun dito. Tara, okay. Dito lang.
Ibabaw ay baliti.
Hindi ko rin sure kung makukuha na natin ng video kasi namamatay ang camera dyan. Yun po, nung dati nag-video ako ng cellphone dyan, hindi nakuhanan. Pero susubukan pa rin natin. May kiraan tayo. Pero wari ko, pwede lagyan ito ng tubo ay papunta dun baka dad dun.
Hari oh, sa may pailog ah. Hus. Ah. Yeah.
Ang sabi nila, ito po ay bahay ng mga engkanto. Ewan ko, hindi ko na kung maniniwala kayo. Ano. Basta ipakita ko na lang sa inyo. Ito po ay napakalaking bato. Kiraan po. Napasok pala ang po, natayo na ang balahibo natin. Ay, iba pa na.
<laughs>
Kiraan po.
Kailangan po.
Ito po ang mga makakahangga po natin.
Yeah.
So, ang daming bunga ng buli uti. Oh. Buli. Ay, yung ano, bunga ng ano, tawag nun.
Pagkadami ang puno. Gami ano. Nangangabog na.
Ay, ang mga tao naman po, sayang kung nakakahiram pa sana ngayong panahong ito. Pwede tayo manghiram. Ay, wala, indo mga gintong, mga tanso, ginto na mga hinihiram, di na sinasauli. Kaya parang nadala. Pero yung mga hinihiraman nila mga kasi, hindi nila nakikita. Nanay, balita malaki.
Yun na, sa kaliwa mo. Tabi po.
Alasan yung batong malaki eh?
Yun yung sa ibabaw.
Ano, nasa ibabaw niya.
Baliti. Tiraan po.
Ay, hindi pala. Ano. Yan, ipakita mo yung balita. Kiraan po. Sabagay, pag po taga dito, kilala naman po kami eh. Simula bata po, ay kilala na kami. Kaya, pero pag yung iba pong bagong ano dito, bagong salta, inililigaw po. Ari po yung malayo na sa amin ay.
Nandiyan hindi hinahawan.
Yan, makikita nyo mga kainsan, ang puno ng baliti. Hindi tayo pwede pumasok. Para siyang walis. Winawalis. Alam mo, parang bahay ng harapan, walis.
Yan, ito. Yan, ito yung batong malaki. Yan.
Ang laki buong buo hanggang ibabaw.
Oo. Ito po ay may pinto. Hindi ko lang po kung alam. Dito po sila nanghihiram. Hawa na ngayon. Dati ito'y gubat. Meron itong pinto ah.
Baka sa likod, ba't di nahuli sa ibabaw? No?
Ay, makakatakot. Yan po yung batong malaki oh.
Hindi gabi kami ito, sabi po.
Tabi po.
Kaya po yung video lang.
Diyos ko po. May kiraan po. Yan, bato po yan. Yan, masukal na yan.
Sabi po.
Yan mga kaisan. Dalawang beses po namatay yung ating camera. Kaya mga, tara ito eh. Namamatay ang camera. Yan. Yan po ay, ito po ay bungad laang na bato. Makikita po ninyo yung bato. Yan. Yan po ay batong napakalaki. Hindi lang makita. Tapos ang ibabaw po niyan, balete. Ito ang kinakatakutan po dito.
Ano laki?
Ang laki no ito eh.
Ang laki.
Dito, nanghihiram sinda ang mamang ayong nung araw.
Saka sa pinto niya yan.
May pinto daw ito ay hindi ko lang alam. Yan mga kaisan, panlimang patay na po ng camera. Pusa-pusa na mamatay ito, hindi na. Hindi ko alam kung alin ang pinto eh. May pinto po ito.
Wala na ibabaw eh.
Pagkalakalaki ng bato. Hindi lang po kita't masukal.
Magubat. Ba't hindi nagkaroon ng ano?
Hindi na. Ay, takot, takot.
Ano yari?
Parang kay parang sa po ito eh. Kinain ng tisi po ito. Na mga kaisan, nabuhay na po ang camera. Ilang beses na po namatay ay. Ayaw talaga magpakuha. Yan, medyo dumistansya lang po kami ng kaunti. Ito eh. <coughs> Sa bagay, kilala naman tayo dito, ano?
Ayun, dalawa na ito.
Kilala naman po kami. Baka ito yung pinto.
Saan?
Pakalaki nga pala, gaburol nga pala ang batong iyan.
Ang laki.
Laki.
Baliti pa.
Ito ay parang pinto. Oh. May pinto daw po yan dyan. Ay pasukan.
Saan di yan?
Oo niya, tara daw. May pasukan daw po dito eh.
Baka ito na baliting ito muna.
Baka. Hinahanap po namin yung pinto. Dito po ay marami ditong labuyo, bayawak, huwag kayong huhuli dito. Opo. Dati po dito ay marami nang huhuling labuyo. Ay huwag kayong hahamak. Yari kayo. Pag napatay ninyo, patay din kayo. Totoo po.
Patay din.
Patay din.
Ayan ang pinto.
Sabi po.
Yan ang pinakang pinto baka uto eh.
Hindi yan.
Pawan.
Mga kobra.
Bayawakan bayawakan ito. Ayan oh.
Linis ang ilalim ay. Oh.
Para pong winalis ang ilalim. Walis. Wala po nakakapasok diyan. Hindi ko alam kung maniniwala kayo mga kaisan pero parang may kuweba eh, uto eh.
Baka yan nga. Umahon ka dun.
Ay ako.
Ganyan sa ibabaw. Silipin mo lang. Tayo sabay. May walang na tabi po kami pinay. Mga
Makiki ano nga lang po. Makikisalaw.
Hello. Mamay kita.
Parang may kuweba ang ilalim eh. Ano?
Baliti ito.
Ha?
Baliti.
Baliti. Tikbalang daw po nakatira diyan. Tara, utoy, tara na. Tara na. Baka kumapaano pa tayo diyan eh. Tara.
Tara.
Tara, tara. Baka kung mapaano pa po. Tsaka wag din po kayong kukuha dito ng mga bikuyo. Dito sa areang ito. Wag.
Sama.
Makita makita. Dead ball ka din po. Yan, kay daddy. Tinatabas namin yun ah. Yan, kay daddy yan.
Ayan, hanggang doon sa ibabaw. Dahil minira dito sa ating lugar.
Yeah.
Ba, salamat sapat. Bangga ay.
Kami po din dumaan sa kabila. Sa pangalan na ito eh.
Kalingat.
Oh. Yun po ay totoo mga kainsan. Ang dami pong nagpatotoo. Mga nakasama ko sa tornuhan. Alam mo yung tornuhan? Kumbaga is 15 ata kami magkakasal noon.
Lahat ay ano.
Pero ako ang pinakabata nun eh. Saka si Tonton, Pinsan Rodel, si Angi. Mga nagsa-abroad na. Ay, ang kasama namin ay matatanda. Mamang Ayong, Maiprin, Babing. Puro ano po, ang buhay nila ang siya Maiprin ano.
Oo, solo na.
Puro sumalangit na po. Yun nga daw po ay ano, mga taong barangay, hindi po sinauli yung mga ano, <laughs> mga gamit na magaganda, tanso.
Gamit.
Tanso, ginto, mga ganun po, mga pilak. Wala, hindi na po sila nagpahiram.
Galing po yan sa bukal, mga kaisan. Tuklop ay. Ah, mga kaisan. Maraming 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 salamat po sa inyong pagsama. Kami pipauwi na ni Utoy. Diyan. Magluluto po ang tanghalian. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Woo! Nasa